Guys, good morning. Ganda ng panahon guys. So, update pala tayo guys sa onion namin. So, bali dalawang buwan na hindi ako nag-update nito. So ngayon guys, ito na siya oh. May nagsisimula nang magbuo yung kuan niya, bilog. Pero ito siya guys, kita nyo? Damage ng baboy damo yan guys. Dami, daming damage. Siya guys oh. Hindi naman siya kinakain pero hinuhukay lang yung lupa guys. Ang dami. Guys oh. Yung update niya ngayon. Hmm? Yung isang bed guys, talagang kuan, halos hinuhukay lahat. Ito yung problema namin dito guys, yung mga baboy damo. Siya guys oh. Ito lang banda yung talagang tinitira nila. Oh, dami. Yun yun sa kabila guys, hindi naman. Nagtataka ako bakit yung portion lang sa may bandang gitna yung ina-attack ng baboy. Tingnan nyo guys. Ito. Hmm. Bali, lalaki pa ito guys. Siguro masa, nasa mga kalahating kilo ang isa nito. Pero ngayon, inaano ng mga baboy damo. Pero tingnan nyo dito sa gitna guys, sa kabilang side. Hindi naman, hindi na damage. Ito siya oh. So, bali ito guys, mga mahigit isang buwan pa o two months. Pwede na ito guys ma-harvest. Tingnan mo yung kaibahan guys oh. Yung dito na side, tingnan nyo. Ang kapal. Dito na side, wala na oh. Yung hina hinuhukay ng, na, ng mga baboy damo. Sayang, na ang dami pa naman.
Yung ang ganda ng sibuyas guys, no? Ito yung sweet onion. So, bali malawak-lawak ito guys. Hindi nyo makita yung dulo-dulo nito. Siguro nasa mga five percent yung dinadamage ng baboy. Pero pwede pa naman siya ma-harvest guys, pero medyo maliliit na yan kasi yung ugat na hindi na nakano sa lupa. So mamaya guys, update naman ako doon sa cabbage uh, field namin.